Pinatawan ng 90-day preventive suspension ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya ng driver ng sports car na si Josh Mojica na nag-vlog habang nagmamaneho sa kahabaan ng EDSA.
Eh, top down daw kasi partner yung sakyan niya eh.
Eh partner, kahit pa top down yan, kahit ano, malinaw ho ang batas.
Diba?
<laughs> Bawal gumamit ng telepono habang nagmamaneho.
Nagda-drive.
Sinabi ni Executive Director Greg Pua, pagkasend sa kanila ng isang netizen, mabilis na nakilala ang driver. Dahil vlogger ito at agad na naisyuhan ng show cause order. Sa inilabas na pahayag naman ni Mojica, kinumpirma nitong pinadalan siya ng show cause order ng LTO kasabay ng paghingi ng tawad at pag-ako sa responsibilidad sa kanyang ginawa. Bunsod nito, pakiusap ni Pua sa mga vlogger, umisip ng ibang content dahil buhay ng tao ang nakataya sa pagbibideo habang nagmamaneho.
Para, oo.
Sa July 10, nakatakdang humarap sa LTO ang nasabing vlogger para naman sa pagpapaliwanag.
Yung ibang moto.